Ride tayo. Ensayo, ride, ensayo, ride. Ikot ng Kono via P N P A. Reverse, reverse. Reverse Rebal. Lusong tayo na Rebal. So, ayun. Let's go! Zone three tayo. Halos zone three. Intervals. Long zone three. Recovery is zone one to two. So, yun. So, ayun. Nasa pang-apat na buwan na tayo nag-iintayo ng ano, pang gravel race. Zone three. Dito tayo mag-umpisa pagkatapos dito. Red light. Pag go na syempre, go na tayo. So, ayun. Hanggang dito, mamaya na lang ulit. Nako po, nako po. Traffic pa nga yan. So, ayun, balik zone one tayo. Zone two, zone one. Recovery mode. Kaya pagkatapos ng zone three, yan ang itsura ko. Malapit na tayo sa P N P A, kaya lang dito naman talaga nagbi-build up lagi yung traffic. So ayun, babawi tayo doon pag paglagpas ng traffic. Halfway mark na tayo halos. Ito yung flat part. Bandang kalagitnaan ng Santa Rosa Tagaytay Road. Kaya medyo matulin tayo. Yan. Nasa zone three pa rin tayo. So ayun, napakasarap ng panahon. Malamig. Makulimlim. Nasa twenty-seven, twenty-six temperature. So ayun, may ulit. Ampaw, recovery time. Ang aking recovery food. Ah, uh, siyempre matamis yan. Bigas, kung bigas nga ba talaga to? Kung magiging anong recovery, anong magiging benefits ito sa akin, anong magiging resulta.
Oops. Wala nang poste. Dito na rin pala tayo lumusong ng ano sa Mabato, Barangay Mabato. Dito tayo lulusong. So ayun, makikita nyo yung view. Napakalupit ng view. Napakaganda. Oh, para sa inyo to, yung mga medyo malalayo dito, syempre. Ayun, maganda. At wala na rin yung mga poste rito. Paglulusong kayo at medyo safe na. Syempre, kailangan nyo pa rin check your brakes. Check your brake pads bago umalis ng bahay. Check your brakes paglulusong. So ayun. Dito ko na rin tatapusin yung video ko. Don't forget to like, comment, subscribe. Woo! Yan, napakaganda na. Wala na yung mga poste. Woo! Salamat po. May bagong kainan. Hi, Lomi. Ano kaya ibig sabihin ng hi, Lomi? Mataas. Kamusta? Nakakahilo. Kasi hi. Di ano ka dun. Hi na hi ka dun. Hilo ka dun. Di ba? Ano kaya ibig sabihin ng hi?